Doon po tayo kay Rafael Ragos, no? Um, kayo daw po ang tinuro na pumilit sa kanya para nga tumistigo dito po kay Ginang De Lima. Now, uh, bumaligtad po siya. Sa inyo ho bang palagay, sa inyong pagkaisipan, bakit siya bumaligtad?
Yung ako po, uh, mahigit na po limampung taon akong nagpa-practice bilang abogado. Ina-appoint akong uh, judge, hindi ko tinanggap sapagkat uh, mas exciting dito sa private practice. Ngayon, uh, sa akin pong uh, pag-practice of law, mahigit ng limampung taon na yan, sa bawat affidavit of desistance, yung recantation na ginawa ni Ragos, halos wala po akong nakikitang ginawa yan ng walang kaakibat na pera. Pera po yan ang explanation dyan. Let me explain. Kung matatanda ninyo, ako pinesenta ko siya si Ragos sa Nationwide T V during the hearing in Congress. Siguro matatanda natin po lahat yan. Ako po ang nagpresenta doon sa lahat ng mga testigo, including Ragos, pati yung mga drug lords sa loob ng Kongreso. Ngayon, sinabi ni Ragos noon sa unang pagkakataon na siya ang nagdala ng sampung milyong piso sa dalawang pagkakataon, tigli limang milyon, sa bahay ni Secretary Senator De Lima dyan sa Parañaque. At yan ay dineliver niya from Muntinlupa at yan ay nireceive ni uh, Dayan, ni Ronnie Dayan at saka ni Secretary De Lima. Yan ang unang panunumpa niya.
Mm.
Pangalawang pagkakataon, nang i-file na po yung mga kaso sa Muntinlupa, R T C, yan po ay nag-submit na naman ng affidavit. At pagkasubmit po ng affidavit, nagkaroon ng hearing, pinresenta po si Ragos ng hindi kukulangin sa apat na beses. So, sa madaling salita, limang beses siya sa R T C ng Muntinlupa na nanumpa na sa katotohanan po ay dinala ko ang sampung milyon kay Secretary de Lima sa dalawang pagkakataon at kasama ko riyan si Ablen, yung akan, yung kanyang assistant sa Bucor.
Mm.
Ngayon, ano ang ibig pong sabihin ng oath, ng panunumpa? Nang sabihin ni Ragos sa ikalimang pagkakataon na siya ay nanumpa, tinatawagan niya ang Maykapal. Yan ang oath. Lord, you be witness to the truth to what I say. So, sa, lima, sa limang pagkakataon at least, tinawagan ni Ragos ang Diyos na siya ang maging saksi sa kanyang panunumpa sa pagsasabi ng katotohanan at pawang katotohanan lamang. Tapos, wala na po ako sa gobyerno. Nitong twenty twenty-one, twenty twenty-two, pinatawag na muli ang si Ragos ng Senado, ng Blue Ribbon Committee. At doon, sinabi na naman niya,
Mm.
Ako po, pinatutunayan ko na dinala ko yung sampung milyong pisong yan kay Secretary de Lima mula sa BuCor. So, pagkatapos of no less than eight times na tinawagan niya ang Diyos at sinabi niyang ang Diyos ang maging saksi sa katotohanan, sasabihin niya. Pagkatapos sa isang pagkakataon lamang noong twenty twenty-two, nag-recant po siya o binawi niya yung kanyang sinabi.
Mm. Mm.
Sinabi niya, uh, binabawi ko po ang aking salaysay sapagkat ako'y pinilit lamang, tinakot lamang ni Secretary Aguirre na magsabi ng lahat ng yan laban kay Secretary de Lima.
Mm.
At yan po'y binabawi ko na sapagkat yan po ay walang katotohanan.
Mm.
So tinawag na naman niya ang Diyos na pagbawi ng katotohanan ginawa niya ng no less than eight times. Paniniwalaan ba niyo yung ganyang tao? Na ak, nung pong twenty twenty-two, ako po'y wala na sa gobyerno. Isa lamang po kong ordinaryong abogado at nagbalik na ako sa aking private practice. At uh, maliwanag po na kung tutuusin, si Ragos tatakutin ko, isang director ng N B I, naging director ng BuCor, napalaking tao compared to me. Ako <laughs> mananakot, samantalang wala naman akong dapat uh, anong, anong pinaglalaban kong pananakot noong uh, nakaraang mga nawala na ako sa gobyerno.
<clears throat>
Alalahanin po natin na ako'y nasa D O J lamang na wala pang dalawang taon at isang taon lamang po ako sa NAPOLCOM.
Mm. Opo.
Wala po akong kakayahan para manakot sa katulad niya.
Opo.
Kaya po,
<clears throat> Mm.
ginamit po yan doon sa ka, nung maabsuelto si Secretary de Lima, doon sa kanyang second drug case.
Mm.
At ano ang ginawa ng, anong sinabi ng husgado? Ang sinabi ng husgado doon, nang lumabas si Ragos noong twenty twenty-two, anong sinabi ng husgado? Talagang napatunayan ng prosecution na talamak ang trading ng illegal drugs sa loob ng Bilibid. Pero nang mag-execute si Ragos ng kanyang retraction or affidavit of desistance, ang sabi ng court, lumabnaw yan. Alam mo yung treatment ng court doon sa affidavit of desistance ni Ragos, wala pang isang page.
Mm.
Pagkatapos ng halos sa uh, mahigit ng anim na pung pages, binaliwala nung isang page na yon. Pinali, pinalabnaw daw ni Ragos ang matibay na ebidensya na nagsasabi na ang proliferation of drug trading sa loob ng Bilibid.
Mm.
So, anong sinasabi? Tama ba ang ginawa ni ng court doon sa pag-absuelto kay Secretary de Lima?
Sa aking pong pananaw bilang isa, isang abogado at napakarami pong mga abogadong palagang palagay susuporta sa akin at yan ay hindi na po kinakailangan ng suporta ko sapagkat ang suporta ko ay mga decisions ng Korte Suprema. Anong sinasabi ng Korte Suprema sa mga ganyang retraction, sa mga ganyang affidavit of desistance? Ang sinasabi po ng Korte Suprema ay baliwalain yan sapagkat napakadali pong magpalit. Anong, uh, let me quote, uh, Ted, D J Chacha, sa mga sinabi ng Supreme Court, sa ilang kaso lang, may maiksi lang ito. Ang sinabi ng Supreme Court, an affidavit of desistance is usually frowned upon by the courts. Little or no persuasive value is often attached to a desistance. Doon sa People versus Davatos, ang sabi ng Supreme Court, recantation does not necessarily cancel an earlier declaration. Like any other testimony, it is subject to the test of credibility based on the relevant circumstances and especially the demeanor of the witness on the stand. Moreover, it should be received with caution, as otherwise it could make solemn trial a mockery in a place and place the investigation of truth at the mercy of unscrupulous witness. In the third case, courts look with disfavor upon retractions because they can easily be obtained from witnesses, usually through intimidation or for monetary consideration.